Hello mga kasisi and hello guys! Welcome back to my YouTube channel! So na mga kasisi, for today's video, is nandito po ako ngayon sa gitna po ng aming tanim na gulayan. So ngayon is, ituturo ko po kayo ngayon mga kasisi sa aming tanim na pechay. So, let's go! So ayun na nga mga kasisi, papunta na po tayo ngayon sa ating tanim na pechay. Medyo malapit na po tayo and then ito lang po yung mga tanim po namin na ibang gulayan. Ayan, kasi makalapit-lapit lang po ito siya mga kasisi. So ituturo ko kayo sa aming pechay kung paano po yung pagtanim and then kung paano po yung proseso ng pagtanim ng pechay mga kasisi. So ayan na nga, nakikita ko na po yung mga dahon ng pechay dahil malapit na po tayo sa kanyang paroroonan. Malapit na po tayo sa ating pechay na tanim mga kasisi. Katabi lang po ito ng ating palayan and then sa kabilang side dito po yung ating gulayan mga kasisi. So dito rin ako nag-tour nakaraan sa palay, sa update po and sa gulayan po namin. So ito pala mga kasisi, yung bagong transfer na aming pechay. So malaki na po siya mga kasisi, mga ilang linggo na lang is malapit na po siyang haharvestin mga kasisi. Pero bago ang lahat, dito tayo sa may punlaan bago sa sunod-sunod na pag-process ng ating tanim na pechay mga kasisi. So ayan, ito po yung dito po kami kumukuha ng pandilig mga kasisi kasi nga basakan po ito yung taniman po namin ng gulay. Kaya di ba doble purpose po talaga mga kasisi. So kung rainy season is nagtatanim po kami ng palay, din pag sunny season is nagtatanim po kami ng gulay mga kasisi. So dito po tayo ngayon sa may pinunlaan po namin ng pechay mga kasisi, mga kasisi. So ayan, nabubul talaga ang bakla, nakakaloka. So ito pala mga kasisi yung punla po namin na pechay. Ayan, di ba ang dami-dami po niya mga kasisi. Isang pack lang po yan mga kasisi, pero ang dami po yan pag na-transfer na po siya mga kasisi. So kailangan po talaga pag nagpunla tayo, kailangan po natin magawa ng flat na lupa para doon po natin siya ibubudbud yung mga buto mga kasisi. And then kailangan po natin siyang isprayhan ng pang-fertilizer para po mamatay po yung mga insekto na kakain po sa buto. Kasi po pag once na hindi po natin siya inisprayhan, lahat po ng mga buto na nabudbud po natin dyan sa may lupa is mauubos po siya dalahin ng mga langgam. Yun po ang isa sa mga insekto na mga insekto na tumatangay sa ating mga buto mga kasi. So yan, ibubudbud nyo na po yan siya and then counting tabon lang po siya ng lupa. Mga ilang araw lang po is tutubo na po yan siya mga kasisi. Ganun po yung pagpunla ng pechay. So napakadali lang po yan siya mga kasisi. Kaya ito po, so ito is one week pa lang po siya mga kasisi. Pero grabe, ang dami, ang tataas niya na po mga kasisi. Saka ang dami pong nagtubuan ng mga buto. Kaya wala po talagang lugi ang isang pack na palabas mo siya ng libo-libong kitaan. So ayan na nga mga kasisi. Ito po yung pinanggalingan po ng punla dito sa may kabilang plot na yan mga kasisi. Pero hindi na po siya ito pwedeng i-transfer kasi po matanda na po siya at saka mga tumba na po siya mga kasisi. So ito lang po ang transfer natin mga kasisi. Ayan. Yan po siya, isang plot, dalawa. Hindi yung talagang pinakaunang transfer natin is yung malaki na po na yun siya mga kasisi. Yung unang sagta po natin doon kaya nasa may pichay natin. So ayun po yung unang na i-transfer kaya maadali po siyang naglaki agad mga kasisi. So ito, ito yung pangatlong transfer na plot. Ayan, medyo malaki-laki na po siya mga kasisi, di ba? Hindi ito po yung pinaka, ito yung sunod, hindi niya yung sunod. So ano po siya, yung pag-transfer po namin talaga is yung level by level o flat by flat and flat para sa, hindi po siya sabay-sabay maglaki para mayroong palaki, may palaki ng palaki, hindi palaki ng palaki, parang akyas, charot lang. <laughs> So ayan na nga mga kasisi, ito po yung una po namin transfer na pip na ano na pichay. So ayan, pipino na naman. Sanay sa pipino talaga. Ayan po, ito po yung unang tanim transfer po namin na pichay, di ba? Ang lalaki na po siya. Ilang weeks pa lang po siya mga kasisi, pero grabe, ang ganda ng quality and then ang ganda po ng tubo and then ang lalaki na po siya mga kasisi. Kailangan po talaga sa pichay is lagi po siyang diligan kasi ang pichay is kailangan niya po ng ma-water na pangailangan at saka kailangan po natin siya ng fertilizer. So ayan, ang ginagamit po namin na fertilizer is fourteen fourteen lang po o kaya triple fourteen. So ayan, di po kami nagamit ng ibang ibang ano na pampataba kasi nga pag ibang pampataba po, pag hindi mo siya kabisado, so ayan, hindi po siya tataba, siya po ay mamamatay at maninilaw. So kaya ayan mga kasisi, ayan po kaya ang kinalabasan po ng aming tanim na pechay is napakataba and then napakaganda ng dahon. Wala siyang kabutas-butas mga kasisi. Tignan niyo po oh. Ayan. So ilang mga weeks na lang po ito is pwede na po siyang harvestin. Pero siyempre ngayon, kung gusto mo talaga ng malaking kitaan, kailangan mo siyang palakihin yung pechay para mabigat po siya. Para sa isang kilo, mga ilang piraso lang po siya mga kasisi, para hindi ka naman po lugi sa pagod mo. So ayan, ganoon lang po talaga yung pagtsatsaga. Kailangan talaga natin magtiyaga na magtiyaga. Pag tayo may taniman na nasakahan na ganito tulad ng mga gulay, ang pera is saglit lang po siyang makita. So ayan na nga mga kasisi, di ba? Kailangan talaga natin magtiyaga-tiyaga lang. So sabi kabila na yan mga kasisi, palayan po namin yan siya. So ito, lang, ito po talaga yung pangunahing pangailangan po namin, pinagkakitaan po namin dito sa bukirin po namin mga kasisi. So kaya meron po kaming gulay and palay. So ayan, ang pechay po is madali lang po ang pera. Pag punla mo, pag transfer mo, ilang linggo lang, pera na siya mga kasisi. Kaya ayan, yan po talaga yung pinapagkakitaan namin mga kasisi. So punta tayo sa may kabilang side ulit doon.
So ayan na nga mga kasisi, sa likod ko po ito, ito po yung panibagong plot po namin na hindi pa po siya nalagyan or transferan ng pichay. Kasi po yung pichay po namin doon is bagong punla pa lang siya, hindi pa po siya gaanong kalakihan, kaya hindi pa po siya pwede i-transfer. So ang ginawa po namin ito is nilinisan lang po namin yung plot and then binungkal-bungkal lang po siya at least pag halimbawa na malaki na po yung punla na pichay, madali lang po siya i-transfer, sa kanila po ganun kahirapan mag-transfer mga kasisi. So ayan, so kailangan po talaga nating magtiyaga-tiyaga lang mga kasisi. So ito po may isa pa pong plot na hindi pa nalilinisan. So ito po yung sunod po natin lilinisan mga kasisi. So madali lang po yung kitaan sa pichay mga kasisi, kasi po ang pichay is madali lang po siyang ipunla tapos i-transfer niyo po siya mga kasisi. Kaya napakadali lang po siya mga kasisi pag na-transfer ka po talaga ng pichay. Saka ito po yung alagaan ng mga kasisi. Pag nakapunla ka, pag nag-transfer ka na, mga ilang days lang, lalaki na siya, and then mga ilang-ilang days lang or linggo, ano na po siya mga kasisi, pwede na siyang harvestin. Kaya ganoon ang pagtatrabaho ng pichay. So yung iba kasi is pichay lang talaga, pag pichay lang. So mga ilang linggo lang, I think is mga three weeks or pagka one month niya na, harvest na para pambinta na po siya mga kasisi. Yun po yung pichay mga kasisi. Yung pagtanim po namin talaga ng pichay mga kasisi is linya, nakalinya po talaga siya mga kasisi. Para pag naglaki po siya is pantay-pantay and then hindi po sayang yung space mga kasisi. Parang ayan po siya mga kasisi oh. Yan yung mga kasisi. Yan pa po yung mga binutasan po mga kasisi. Tapos dyan po nilagay yung mga pichay para pag nagtanim po is babaon talaga siya. Kailangan po talaga sagad, sagad po talaga yung puno niya sa lupa. Yung nakaangat lang po is yung mga dahon mga kasisi. Hanggang doon po yan siya mga kasisi, yung bagong transfer po. Ito, ito po yung pinakahuling transfer. Kasi po yung pinakaunang transfer yung dalawa po na iyon. And then yung ito po yung yan. And then ito po yung pinakahuli mga kasisi. Tapos yung ito po hindi pa po siya na transferan kasi nga yung iba pong pichay is hindi pa po siya na lalaki po. Kaya ayun, hintayin pa po yung maglaki para bago siya i-transfer mga kasisi. So ito po yung ginagawa po namin. Tatabunan po namin siya ng dahon ng niyog para hindi po siya mainitan mga kasisi, para hindi po malanta yung bagong transfer na pichay. Kasi po sa panahon po ngayon, grabing init po mga kasisi. My God! Yung gulay po namin kawawa talaga pag hindi siya nadiligan mga kasisi. So tignan niyo mga kasisi, mano-mano po dinidiligan namin yung mga talong po na bagong tanim po namin na talong mga kasisi. And then yung sitaw na yan, mga ilang disease, bubunga na po yan siya mga kasisi. So nito rin po mga kasisi yung punla po namin na panibagong talong mga kasisi. Ito po siya oh. Ayan, medyo madalang po siya mga kasisi yung pagkapunla mga kasisi. Ito po yung bagong punla po namin na talong mga kasisi. Pero mga ilang days na lang din yan is lalaki na po yan siya mga kasisi. So ngayon talaga, ang pinakamaganda talaga na pagkakita ngayon is yung pichay. Kasi nga tag-init, kumbaga hindi siya mahirap alagaan, saka hindi siya nabubulok kasi nga dahil sa tag-init. So pag season ng sunny season po talaga is mas maganda pong anuhin is yung pichay, yung itanim po mga kasisi. Kasi yun po talaga yung Pwedeng pwede sa tag-init mga kasisi. So patyagaan na talaga magdilig kasi nga ang pechay is kailangan talaga ng maraming water. So ayan na nga mga kasisi. Update ko na kayo sa aming tanim na pechay. Ayan na nga mga kasisi, magpapaalam na po tayo. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to like and then paki-share na rin and then paki-click yung notification bell para lagi kang update sa aking mga videos. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe! Bye-bye mga kasisi!